Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta mga mahal ko? <coughs> Okay. So, tingnan natin kung anong messages ng inyong person. Alam ko naman kung bakit po kayo nandito. Dahil napaka nakikurious kayo kung ano nararamdaman ng person ninyo. Okay? Tingnan natin. Be, balatan mo nga to sa akin. Okay. I love you more than I will, ano to, I will ever let on. Okay. I want you to love me for who I am. Okay. Bismillah.
Buma, buna, buma, buna, ma, buna.
Okay. Yes na. I want to protect from myself. I want you to protect you from myself. Okay. Bakit na? Why? Oh, ito na lang sa'yo. Oh, there. Oh, you quiet. Happy birthday there. Sina? Pasensya na po kayo. Nandito kasing anak ko. Okay, so <laughs> pinatay niya yung ilaw, yung candle. Okay, may maari tayong mensahe na may katakutan <laughs> dito, no? Parang something na natatakot siyang masaktan, natatakot siyang maulit yung isang bagay na past trauma niya sa kanyang relasyon. Possible po ganun. Wala naman pong perpektong tao eh. Wala naman taong nagdaan sa kanilang relasyon na walang pinagdaanan na masakit. Okay? So, kanya-kanya po talaga na may pinagdadaanan. Okay? So, tingnan natin kung ano yung energies niya. Actually, ito eh, I want to protect you from myself. So, meron siyang pag-overthink dito. Some of you is maharsh yung, ano ba yung mga nananakit tawag doon? Sadista. Okay? Maganang kamay. Possible nakaranas kayo ng trauma dito sa tao na ito. Pero aminado siya na ganun siya. Hindi siya undenial, kumbaga. Okay? Hindi siya undenial. So, Spirit Guide, Lord, bigyan niyo po sila ng magandang kasagutan sa kanilang katanungan. Parang awa niyo na po. Okay. Meron isang nag-aalala siya eh. Something na stalking din siya sa'yo. Oh, iniisip ka nito.
Yung, alam mo yung parang, yung isang tao na, paano ba sabihin? Yung isang tao na parang undenial siya sa mga nararamdaman niya. So, nandito na paunti-unti nang lumalabas sa kanya mismong sarili na parang talo na siya. Okay? Parang ganun eh. Meron ako nasisense na ganun na something sa kanya. Okay, and tingnan muna natin. Ayoko muna tapusin yung reading, syempre. Kalkalin natin yan. Oh, attention seeker. Ah, okay. Siguro yung may mga oras na hindi siya naibigay sa'yo. May mga oras ka din na nagkulang ka. Okay? Madalas yung pag-aaway niya sa financial. Maaring may agawang property, lupa, mana, nabili ng isang ganito. So, meron siyang, or yung person mo may problema talagang agawan ng lupa, something. Meron siyang ginagawa. Or kino-question ka niya kung nasan yung mga pinapadala niya, nasan yung isang bagay, nasaan yung pinapadala niya, okay? So, meron din ako nakikita dito na parang, paano ba yung words na yun? Alam kong pangit eh, pero sorry, kailangan yung nanunumbat, yan. Naranasan yung sumbatan kayo ng tao na ito. Okay? Ayan o, napaiyak ka niya. Ayan. Oh, ang bigat nito ah. Pero andito na siguro yung iba sa inyo talagang nagtry ng lumayo, nagtry ng ibigay kung ano yung dapat niyang gusto or something. Siguro kailangan nyo mag-break up, kailangan nyo magpakalayo-layo, okay? Para malaman nyo sa isa't isa na kung mahal nyo ba talagang isa't isa at kung paano ba kung wala ito yung tao na ito sa buhay nyo. Parang nagtry yung iba sa inyo, okay? Pero and then, ayun, siguro sa kakastalk niya or nalaman niya na parang may something ka na. Okay? Baka po yung iba sa inyo may karelasyon niya, may karelasyon na, or nagsiselos siya sa mga kausap mo, nakakasama mo. Okay? Hindi lang to nagsasalita pero parang may ano eh, meron siyang selos. Okay? Actually, hindi siya makatulog at nananaginip ito sa'yo minsan. Okay? Meron kayong places na pinupuntahan.
Meron kayong places na pinupuntahan, hindi siya makalimot, hindi niya nakakalimutan ito. Lagi niyang iniisip at yung memory, hindi ko alam kung nagbigay kayo ng bag, sapatos, or wallet, any kind na parang maalala ka niya. Okay? Naalala ka talaga niya. Parang susubukan niyang maagaw yung attention mo ngayon. Or may isang taong nagkakagusto ngayon sa'yo, parang kinukuha niya yung attentions mo. Okay? May nakikita ako bigla, parang celebrations, kainan. Hindi ko alam kung may lakad ba kayo or ano ba, may gagawin kayo. Okay. Meron tayo dito Nine of Cups and Ace of Cups and Two of Pentacles. Magiging busy-busy ka, ano? Meron siyang lakad, may gagawin. Kung ano man yung parang lalakarin niyang papel, matutuloy to. Magiging busy siya. Mukhang meron siyang ibibigay ng regalo sa iyo. Makakatanggap kayo ng something. Okay? Tingnan muna natin ano pa kaya yung gustong message ng universe sa inyo. Sa mga naghihiwalay po ay talagang sinubukan naman niya na mag-try, nag-entertain sa iba pero parang walang nangyari. Yan, ikaw pa rin yung parang trauma niya sa past, okay? Parang aminado siya. Di ba sabi ko sa inyo, maaaring sadista yung tao na yan, magaan yung kamay, mapagmura, masakit magsalita kahit hindi nagmumura. Like, ano ba yung tawag doon? Mapanumbat, yan. So, nagtry siya ng iba, no? Pero walang nangyari. Hindi siya nakahanap ng katapat mo. Okay? So, parang iniisip ka niya ng sobra-sobra. Iniisip ka niya talaga ng sobra-sobra. At meron ako nasisense dito sa financial, talagang okay. Itong tao na ito ay may lucky. Meron paglalakbay, matutuloy kung ano po yung paglalakbay na yan. Okay? So, matuwa po kayo sa person ninyo, ha? Kung ano po yung blessings na paparating sa kanya, matuwa po kayo. Sige. Pasensya na po kayo, may ingay dito yung anak ko. Humihingi po ako ng pasensya po. Okay, so tingnan natin kung ano naman yung energy ninyo. Anong expecting ninyo bukas, this week? Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Yung mga anak nila po ay ilayo niyo po sa mga masasamang tao. Yung mga may sakit po, pagalingin niyo po, Lord. Maghimala po kayo. At yung Yung mga naging masama sa kanila, ilayo niyo po itong tao na itong nanonood na ito. Tulungan niyo po yung mga pamilyang na pinoproblema nila. Bigyan niyo po sila ng blessing, Lord. Nakikiusap po ako sa inyo. Linalapit ko po itong nanonood na ito sa iyo. Alam ko pong malakas po ako sa inyo at alam ko pong mahal na mahal niyo po kami at hindi niyo po kami pinapabayaan. Okay? So, lagi po kayong magdasal, especially dyan yung mga may problema. Huwag po kayong mawalan ng pag-asa, ha? Okay. Anyway, mabanggit ko lang po sa inyo ng bandang, ano yon? Wait lang. Ayoko magkamali. Okay, bandang, ano to? 5:30 ng morning, namatay na po ang aking nanay. Okay? Namatay po siya, mataas po ang kanyang sugar. Actually, pa Sunday po, sinugod namin siya sa ospital. Nasa Mindanao po siya, Zamboanga City. Okay? Taga Zamboanga po talaga ako. Matagal lang ako nanirahan dito sa Manila kasi nga nag-asawa na rin. Okay? So, nagulat kami sa balita. Siyempre, trinay pa rin namin nagawa ng paraan na matulungan siya. Okay? So, ganun po talaga ang kamatayan. Wala tayong magagawa. Ano? Alam kong lalo na yung bunso namin, nahihirapan ngayon. Siyempre, siya yung nakasama ng matagal ng nanay namin. Okay, so linibing na po siya ng, namatay siya kaninang umaga, 5:30, linibing na po siya ng 2 p.m. Etong hapon na po to. Okay, kakalibing lang po sa kanya. And inshallah, maging bukas po ang dyan na sa kanya, heaven, sa kanya. And pinagdadasal po namin yung naming nanay na naway maayos yung kanyang lakad, maging maayos, huwag na siyang magproblema sa bunso namin, ano. At kung magtataka, baka may magtataka sa inyo bakit wala akong emotions. Alam ko naman po may makakapansin at makakapansin. To be honest, hindi po kasi ako close sa nanay. Pero pag tatay po sa, <laughs> diba? So, makatatay po talaga ako, daddy's girl ako. So, wala naman po yun sa pagmamahal kung sino po yung mas matimbang sa inyo na dapat po, hindi ko po kailangan gamitin yung sitwasyon na mag-iiyak-iyak dito. Pero, Alam ng Diyos, alam ni Allah na masakit ang aking damdamin ngayon. Hindi ko po pinabayaan yung nanay ko, hindi po sa pag, nababanggit ko lang po ito, gusto ko naman pong i-share sa inyo yung buhay ko. Gusto ko makilala niyo ako. Hindi ko po pinabayaan siya hanggang lumakad siya or nawala. Dinala po namin, ginawa po namin yung best namin para yung ospital, gamot, lahat ng pangangailangan niya talaga. Hindi namin siya pinabayaang magkakapatid. Especially ako, siyempre. Eh, ganun po talaga. Ang kamatayan ay hindi po natin alam, ano. So, yung mga magulang dyan na hindi kayo masyadong close sa inyong mga anak, gumawa naman po kayo ng paraan para, alam mo yon, maging okay kayo. So, talagang may lamat. Talagang lahat tayo may kanya-kanyang kwento, ano. So, yun lang po ang masishare ko sa inyo and okay naman po kami ng nanay ko but hindi kami talaga ganun ka-close, okay? Pinapatawad niya ako, pinapatawad ko rin naman siya. Bago siya umalis, kaming lahat magkakapatid ay nagiging masaya, no? Kahit sa maiksing araw na ibinigay siya sa amin. Maraming maraming salamat. Pinagpapasalamat din namin yon na naway magandang kanyang lakad, ano? At nakapagsyahada siya, yun. Yun yung kaligayahan naming magkakapatid na naging maayos, matiwasay ang kanyang kamatayan. Okay? Mas maganda na yun para makapahinga na po siya, hindi na siya mahirapan. Kayong mga may sakit dyan, yung mga mahal nyo sa buhay, mas maganda po na lumakad na lang sila ng maayos. Huwag natin silang pahirapan, huwag natin silang, alam nyo yun, huwag natin sisihin ang inyong mga sarili. Yan. So, kasi kung sisihin yung mga sarili nyo, mahihirapan po silang lumakad, umalis. Nandyan lang po yan sa paligid sila, di ba? Kasi bago pa, fresh pa. Okay, so, yun. Ako, tinatry kong maging malakas alang-alang sa mga kapatid ko. Mamayang alas 5 darating yung kapatid ko. Pero sa totoo lang, kahit hindi ko ka-close yung nanay ko, nasasaktan po ako. <laughs> So, syempre, nanay is nanay ko pa rin. Mag-ina pa rin kami. Kahit anong mangyari, nasa kanyang dyan ako. Nasa kanyang heaven ko. And, Umi, kung nakikinig ka man, alam kong <laughs> sabi ko nga sa kanya magpakita siya sa akin. Huwag siyang maging madamot. Yan. Magpakita siya sa akin, binulungan ko siya kanina. Kasi yung tatay ko hindi nagpapakita yun. Nakakatampo kasi ayaw niya akong masaktan. Yun ang dahilan. Minsan nagtataka ako, bakit naman ganun? Kasi ibang, ibang spirit nakikita ko. Ibang any nakikita ko. So, nahihirapan po talaga ako. Pero iniintindi ko na lang na may mga dahilan po na sila. Ano? So, kayo ganun din. Naway pinagdadasal ko po na kung may pinagdadaanan po kayo ngayon na katulad ko ay mabilis kayong, alam mo yun, saluhin ni Lord yung kung ano man yung sakit ng nararamdaman ninyo sa puso ninyo. Okay? Masakit man, hindi kami nakauwi. Yung ate ko, binilihan ko ng ticket para makauwi. Yun. Talagang parang ako yung ate at breadwinner sa pamilya namin. Okay? And hindi naman po, galing kami sa mahirap, hindi po kami mayaman na tao, mahirap lang po kami. Pero talagang tinaguyod ko yung pamilya ko. So, kayo din, habang buhay pa yung parents ninyo, ipakita ninyo na magiging success kayo. Yan kasi ang kaligayahan ng magulang natin, ang maging success. Kahit hindi nyo maabot yung tuktok, at least nabago kayo. Hindi yung kung saan kayo galing. Okay, huwag kayong mawala ng pag-asa. Yan lang ang lagi ko mapapayo sa inyo. Kasi itong, hindi nyo naman kailangan umangat ng umangat talaga eh. Kahit yung papakita nyo lang sa tao na hindi na kayo nung katulad na pinoproblema nila. Okay? So, sinabi ko to, baka magtaka kayo kasi kahapon pinakita ko yung Facebook ko, may hawak akong snake. Okay? Baka may mag-search dyan. Pinalitan ko po yung profile namin, magkakapatid. Yan po ang aking bagong profile. Baka po magtaka kayo, maghanap kayo na bakit yung profile ni Miley Tarot na iba. So, yan po yung naka-quote na magkikita na kayo ni Ama. Okay? So, maraming salamat po sa mga nag-like. Ano, bagong 7 hours lang po yan at bagong-bago lang po. Huwag po kayong mag-alala. Ako po yan. Kahit i-scroll nyo po yan, ako po yan. Okay? Ako po yung cover na yan. Yan pa rin ang cover. Yung lagi kong pinapakita. Yon. So, eto. Eto po yung lagi kong pinapakita katulad kahapon, August 3, 2023. Yan po yan in-upload. Yan. Eto po yung bago.
Surely we belong to Allah and to Him we shall return. Okay? Anyway, mga kapatid ko dito, kahit ano man reliyon natin, pare-pareho lang po tayo. Okay? Actually, yung reliyon hindi ang makakapagsalba sa atin. Ang makakapagsalba sa atin ay ang kung ano ka, kung anong ginawa mo dito sa mundong to. Okay? So, please, maging maayos po kayo, maging mabuting tao po kayo. Well, may kanya-kanya tayong paniniwala. Huwag na tayong mag-bash. Kung ako, ganito ako, ako yung i-bash ninyo, huwag yung reliyon ko. Okay? So, magkaiba po kasi yun. So, sana maintindihan nyo po yun. Respeto nyo na lang. At humihingi po ako ng dasal na pagdasal nyo po yung nanay ko na naway maganda po yung lakad niya. And sana makilambing na rin ako sa inyo na sana magparamdam sa akin, magpakita. <laughs> Kasi yung tatay ko talaga hindi nagpakita. Sa panaginip, yes. Yes, oo. Pero ayoko eh. Gusto ko makita ko siya. <laughs> Yun po yung inaano ko, inaantay ko. Sana po ay makita ko po. So, sige po, proceed tayo sa inyong reading, mga mahal ko. Malungkot ang araw na ito, pero sige lang. Wala tayong magagawa dyan, ano? Ayan ang nakasulat ng tadhana. Okay, Page of Wands. Parang gusto mong step forward. Or nag-step forward ka na. Ready ka na, strong, independent, powerful. Okay. Ini-stalk mo yung isang something na maaari mong gawaan ng paraan. Or maaari mong pag-aralan, pagkakitaan. Yan. Okay? Sabi ko na, pagkakakitaan. Pwede po. Meron kayong naantay na something money. Messages sa tao, kadil, nagbenta ka ba ng lupa, property, something. May blessing sa iyo eh. Parang nakuha mo na ito. Pero ingat, ingat, ingat lang ha. Baka ma-miss opportunity nyo yung iba. May paparating eh. Okay? Oo, talagang meron eh. Wow. Ayan oh. Kitang-kita nyo naman eh. Nine of Cups and Ace of Cups. Ano pa ba yung sasabihin ko dyan sa'yo? Makakatanggap kayo ng magandang balita. And, ano eh, meron mag-grow. Makakaipon ka. Yeah. May tao ka makikilala na makakatulong sa'yo. Okay? And meron eh. Sige pa, tingnan natin. Queen of Pentacles. Wow. Ang galing naman. Meron ka lang talagang pinoproblema. Dahil common talaga yon. Nase-sense ko parang natuto ka na eh. Natuto ka na sa pagkakamali mo. Meron ka ditong lesson learned, may tatalikuran ka. Yung iba naman sa inyo, meron kayong gagastusin, may gagawin kayo. Ano? Meron kayong gagawin.
May gagawin, bayarin bills, pwede rin pang bibili ka ng lupa. Huwag po kayong malungkot. Baka bibili ka ng lupa, ano? <laughs> May something kang i-invest. Lupa, bahay, nagpapagawa ka ba? May basa ang buhok dito nanonood sa akin. Huwag nyo laging ano ha, pag kayo humiga ng, huwag nyo itali yung buhok ninyong basa. Okay, oo, may nagkakagusto pala sa'yo. May nangliligaw. Yung mga singles dyan, ano, may mangliligaw sa'yo pero parang choosy ka eh. Yan oh, choosing-choosy ka. Okay, so yung iba naman sa inyo, parang hindi pa kayo totally annulled or hiwalay. Mahihirapan kang mag-move forward. Siguro dahil bago pa, masakit pa yan. Huwag tayong mag-negative na yung iisipin natin, okay? Kasi ang broken-hearted kasi, ang gamot niya is love, okay? Love po yung gamot niya. Totoo yan. Kailangan nyo rin po mag-entertain ng iba para mawala yung sakit na yan at meron taong magpaparamdam sa inyo na yung love na hinahanap ninyo, yung comfort na kailangan ninyo. Okay? Nag-overthink ka. Grabe yung pag-overthink mo. Hindi ganun ka, ano. Okay? Huwag mo masyado tong i-embrace dahil Chinese New Year na. Parang may takot ka. May takot kang something na ganun. Okay? May takot ka. The High Priestess and Eight of Wands. Meron tayong The Chariot. Okay. May bisitang paparating sa'yo, may travel, may pupuntahan ka, may gusto kang gawin. May maglilipat, nagpaplanong maglilipat, makakalipat ka daw sa maayos na paraan. May maring bahay, tirahan, ay tirahan, ya pareho. Trabaho, okay? Matutuloy daw po yan kung ano yung plano mo. Oh, ang ganda. Ayan oh. Napaka-blessings. Oh, dalawa. Dalawang beses na lumipat. Meron, maganda to eh. Maganda yung aalisan mo. Maganda ang coming sa'yo. Huwag ka daw, ano, huwag kang mag-rush. Okay? Kung ano man pinapatayo mong bahay or any kind na ano to, meron, magagawa mo to. Kondo, bahay, lupa, ginagawa mo, aayusin mo to. Okay? So, magiging positive po yan. Okay? So, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpapareading po dito sa akin.
Muli po, ito po si Miley Tarot. Ito po yung Facebook niya. Pansamantalang yung profile niya na nakaganyan. Okay? Pero yung profile ko po, ito po yung cover. Para hindi po kayo maguluhan. Okay? So, maraming maraming salamat, ma'am, sa lahat po ng naitulong ko po. Naitulong niyo po sa akin. Worth it naman po talaga. Agree na agree po talaga ako sa mga natulungan mo dahil isa po ako sa mga natulungan mo. Maraming maraming salamat po talaga, ma'am. At sobrang blessed ko po ngayon. Hindi po ako makapaniwala. For 15 years, naghirap ako sa asawa ko. Ikaw lang pala ang makakatulong sa akin. Maraming salamat, ma'am. At eto nga po, nagbibigay na po siya ng mana ng mga kanyang anak, sa mga anak niya. Maraming maraming salamat, ma'am. Kung hindi po yun dahil sa'yo, ay baka po wala na pong karapatan ng mga anak ko. Maraming maraming salamat po, ma'am. Okay, so maraming salamat sa tiwala ninyo. Ano, ingat po kayo and God bless you all. And again po, and tulungan niyo po akong pagdasal ang aking nanay na naway makaalis ng matiwasay, lumakad siya ng maayos. Huwag siya mag-alala sa kapatid namin. Hindi namin pababayaan yon. Okay, bunso kasi namin yun, 18 years old. Okay? So, nag-aaral pa. Inshallah, magiging maayos po ang lahat. Okay. Sige po. Maraming salamat po. Kung gusto niyo po magpa-reading, magpa-reading po kayo. Open naman po ako. Basta po ay lahat po ng gustong magpaalaga, bibili ng bracelet. Available po yung money oil natin, yung mga love oil natin, pangpanigin. Nananaginip kasing person. Okay? Yeah, marami pong nagme-message sa akin, talagang nananaginip yung iba. Okay? Yung iba naman, yung effect, dalawa sila nananaginip. Okay? So, ingat po kayo. Bye-bye.